Hello, good morning. Happy Sunday everyone. Magpahinga ang Lola Minyo. Kasi andito si Bibi. Ayan. Hello, good morning, good morning. Good morning, Bibi. Oh, good morning. Good morning. Ah, <laughs> good morning. Hmm? Happy Sunday. Yan ang bibi namin na tuwing umaga, ngiti ang ipinapakita. Kaya tuwang-tuwa si Lola. No. Tuwing umaga talaga yung bibi na yan. Hindi mo makitang umiyak. Tawa lang talaga siya. No? Ang tawa lang talaga yung bibi nyo. Ano? Oh. Hmm, yung bibi namin, hindi mo makitang umiyak yan tuwing umaga. Ah, ngiti talaga siya na agad pag ano, nakita ako, pag umakyat ako, nakikita niya ako. Yan, ngiti talaga siya agad. <laughs> Kaya nakakatuwa. Yung stress mo nawawala. Kasi nakikita mo yung baby namin na tuwing umaga, ngumingiti. Ano? Ano? Hindi talaga, hindi mo makita yan na umiyak pag umaga. Ano, baby? No. <laughs> Makikita mo yan sa kanya pag, pag nakita na niya kung paakyat na, tapos gising na yan siya. Ano na, tumatawa na siya. <laughs> Hindi mo, kaya nakakatuwa yung unang apo ko to eh. Nakakatuwa kasi para nakakawala ng stress. Pag akyat mo pa lang tapos ngiti na ng baby ang makikita mo. Ay, nakinig! Nakinig! Oo, na, ito, nakinig. Kaya, ito lang baby namin. Nakakawala sa stress talaga. No, baby? Oh, oh, kaya love, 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 love ni Lola yan eh. Bulaga. <laughs> Ah, bulaga. Ah, bulaga. Oh, ayan. Oh, oh, ang aga niya nagising kasi mamasyal daw siya mamaya. Mamasyal daw sa mga tita niya mamaya. Oh, no baby, no. Mamasyal daw yun, ano. Mamasyal ikaw sa mga tita mo. Ha? Ah, mamasyal yan. Mamasyal yan sa mga tita niya. Kasi hindi nakakalabas <laughs> ng bahay. Minsan lang, oh. Dapat kahapon, sasama namin to doon sa bibili kami ng gatas. May tinupak. <laughs> Kasi na ano yung tulog niya. Na alis yung tulog niya. Bigla siyang nagising. Ay, tinupak talaga. Grabe, iyak. <laughs> Nagagalit pag kulang sa tulog. Nagagalit ang bibi namin pag kulang sa tulog. Ano? Nagagalit, ano? <laughs> Nagagalit ang bibi namin pag kulang sa tulog. Ano? Ah, oh, tingnan mo pa, oh. <laughs> Kung saan saan nakakarating. <laughs> Ah, bulaga. Ay, bulaga. <laughs> Hmm, marunong na din, oh. Tumitingin na din siya sa kamera, oh. Ha? Oh? Tumitingin na din ako sa kamera, no? Ay, isang ngiti naman dyan. Dali, isang ngiti. Eh, tsu. Hmm, di ba? Hmm, bye-bye na, bye-bye. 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 <laughs> Bye-bye. Ay, bye-bye. Uh, <laughs> so, bye-bye mga Sisi Loves. God bless. Happy Sunday.